Tama, ah! Hindi yan. Saan po atalil? ampa ang Yung ano, yung, yung A, B, C, D. Saan Kamay ampa paa. Dawa tinga, dawa waliit. Yung ano na lang bahay ko po, dali. Dawa patay. Yung kamay waliit. Ay, hindi kamara, marunong magbahay ko ano? Yung kamay makanda. Hmm. baik mo mo dali balinis i kain punti dila ta pag palaling ay kubo nga bahay kubo kahit punti alaman doon isali sali amas talung hias mani sitaw bataw petani

Hehehehe <laughs>